Hi!
Ito na yung mga pichay. Ayan na. Ang dami na nila. Hanggang doon. Excited. And nagtubig na naman ang malakas na naman yung tubig sa irrigation. Ito na yung mga nilipat natin dito. Oh. Ayan, nagtubig talaga siya. Ayan, at least buhay na buhay. Ang talong. Grabe yung tubig. Oh, lakas talaga. Ayan, ang sarap talaga magdilig-dilig kung may hose at lagi. Kasi mabusog man kasi ang mga ano niyan, mga tanim talaga. Tas ganahan kang magdilig. <laughs> Sabi, binyag, dilig, dilig. Kayo talaga, guys. Oh. The yellow bell is getting bigger na. And ito na yung mga coxcomb na mga bagong pananim. Ito is bagong tubo na din to ng mga coxcomb. Oh, ang dami ng mga ganto, oh. Diba? Ito na yung mga bagong, konti lang talaga yung tumubo ng coxcomb. Dito is mabulaklak na talaga dito na area. Oh. And of course, dyan, gumaganda na. Dito tayo. Dami ng bulaklak dito, oh. As in, very pretty na. Kaso ito naman is malapit na siyang ma-thank you. Ay, tingnan natin anong komosyon dito. Kinukuha na ni Kuya yung mga ano. Ang ganda talaga ng sun paghapon, oh. Ganito talaga yung ambience dito sa likod. Ay, kinuha ni Kuya yung mga tumubo na mga ganyan sa palayan. At humahaba na ang mga ano dito, San Francisco. Sa likod, busog sa tubig.
Ay, maglagay pala tayo ng kortina bukas dito, yung mga puti. Bukas pala yun. Ay, may buntag. Tao. Tao.
Murag kuan na kay na ate mo flip gani na imong cellphone. Pero mo ano day ha.
Wasa to pod?
Unsa man day? Kuya dana ang kulitik ka. Kalikasan. Ng pante? Sipos na ko. Hindi lang pante gani.
Ano ra o kani kan ani ninyo kay ako ra ning giluto.
Ang giluto ka na.
Ipares natin sa Skyflakes. Nagawa ko kanina ng snack. Pero palpak yung nagawa ko as in. Ang hirap talaga gawin yung ano, yung mirang. Siyempre, marami tayong viewers na mahilig magluto, no? And siyempre sa mga bake-bake. Ayun, turuan nyo nga ako guys sa mga technique para sa paggawa ng mirang. Baka meron kayong ma-share na mga technique. Dako, siyang tasa. Ay, hindi nga. Ito na muna yung snack namin. Sabi niya, kuminis na daw yung mukha niya. Ang hamak ng mukha. At umiinom din siya ng pills para gumanda yung skin niya at mag-slim daw siya.
Yeah. Thank you. Tingnan niyo po yung baso ni Amanda. Diba? Sabi naman ng akape, uy, pang one time, para dili ka tulgon. <laughs> Pang one time. <laughs>